Yung interview ni PBBM sa Australian Broadcasting Company. Napanood niyo ba ho yun? Ay, kung ako naman po ay nasa spokespa ng Pilipinas, hindi ko po papayagan mag-interview ang aking presidente sa foreign media dahil alam naman po natin ang foreign media, no? Talaga pong yan ay maghahanap ng butas at talagang kakalkalin lahat ng pwedeng kalkalin sa pulisiya ng isang presidente. Alam mo kasi talaga yung mga puting yan, hindi nila matatanggap na ang mga taong gaya natin na merong kulay ay po pwedeng maging kasing galing o mas magaling pa sa kanilang mga puti. Kaya kahit anong sabihin natin, ay talagang titirahin at titirahin tayo ng mga puting yan. Ginisa ang ating presidente doon sa issue, unang-una, ng tagong yaman ng kanyang pamilya ng panahon ng martial law, at pangalawa, sa mga human rights abuses. Bakit siya eye-opener sa akin? Well, palagi kong sinasabi nung kampanya na ang kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak. Pero siguro ito yung dahilan kaya hindi sumapi sa kahit anong debate ang ating PBBM dahil nung siya ay vice-presidente, talaga namang lahat ng kalaban niya sa mga debate, tinira ng tinira ang kasaysayan ng kanyang ama na talaga naman pong sinabing nagdarambong ng pera ng kaban ng bayan at syempre lumabag sa karapatan ng pantao sa pagdedeklara ng martial law. No? Eh lahat naman po yan ay kabahagi na ng kasaysayan. Abay, ako'y nagulat dahil for the first time, naku, denial con todo pala si PBBM pagdating doon sa tagong yaman at saka doon sa issue ng paglabag sa karapatang pantao. Sa akin, parang maling linya yun eh. Kasi kasaysayan na yan. Napakadami na pong desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas na talagang sinabi na nagkaroon ng mga nakaw na yaman ang mga Marcoses. Hindi na po natin mabubure ang mga desisyon ng Korte Suprema. Sa katunayan, bilyones po ang finiris ng Swiss government na napatunayan na nakaw na yaman ng mga Marcoses doon sa Switzerland at binalik ang kabahagi niyang tagong yaman na yan para bayaran yung human rights victims. Kaya nagkaroon po tayo ng Human Rights Claims Board. Yung perang binayad po sa mga tao na nalabag ang kanilang karapatang pantao, kinuha doon sa mga yaman na ninakaw ng Marcos regime nung panahon ng martial law na diniposito sa Switzerland. Kaya sa akin, maling-mali po yung dinideny pa ni PBBM yan. Ang tamang linya siguro, yung linya ni Super Ate to the President, no? Na binigyan ng pangalawang pagkakataon para linisin ang pangalan ng Marcos. Now, pagdating naman dun sa paglabag sa karapatang pantao, eh hanggang ngayon po, merong desisyon ang hukuman sa Amerika na dapat bayaran ng bilyones na dolyares ang mga naging biktima ng human rights violations dito sa panahon ng martial law. Hindi na po mabubura yan. Nagkaroon po ng hearing, nagkaroon ng jury, nagkaroon ng ebidensya, at nagkaroon ng desisyon.
At kung maaalala nyo, noong unang punta ni PBBM sa Amerika, winarningan ko na meron kasi siyang civil contempt, parang $700 million dahil ayaw niyang sabihin kung nasa saan yung mga ari-arian ng kanyang ama na dapat makalap para pambayad dun sa mga biktima ng human rights abuses. At iba pa yan dun sa binayaran ng mga claimants dito sa Pilipinas, no? Sang-ayon nga po doon sa desisyon ng Korte ng Switzerland na yung mga nakaw na yaman na liit sa Switzerland, eh ang kabahagi niyan eh dapat ibayad sa mga human rights victims. Pag nakikita ko yung presidente ko na nauutal at hindi alam kung paano sagutin ang mga tanong pagdating dun sa nakaw na yaman, tumawa siya at tinanong ng reporter, ano nakakatawa sa plunder? Medyo nangilabot po talaga ako doon. Dapat kasi harapin na ang naging kasaysayan. At yan naman buong akala ko nung sumuporta ako sa kanya. Meron ba talagang nakikita tayo na ginagawa niya para iwasto ang pagkakamali? Well, hindi mo po mawawasto ang pagkakamali kung hindi muna aaminin ang mga pagkakamali. Ako ba'y nagsisisi? Well, may mga dahilan po talaga kung bakit siguro gumagawa tayo ng mga desisyon na parang hindi karapat-dapat. Pero ako naman, dahil nga ang panawagan ay pagkakaisa, hindi pa rin po ako nagkamali na sumuporta sa plataforma ng pagkakaisa dahil pag nagkakaisa naman ng Pilipino, lahat ng mga pagsusubok ay kaya nating harapin. Ang tanong, nasaan na ang pagkakaisa na yan? At tingin ko naman po, hindi nyo masisisi si VP Sara kung medyo ang tingin natin ay wala ng pagkakaisa. Tinira po siya ng una ng Presidential Insan, ng House Speaker of the House. Binawasan ang kanyang budget na nakalaan para labanan ang mga komunistang teroristang CPP-NPA. At matapos yan, sunod-sunod na po ang pag-atake, hindi lang po kay VP, kung hindi na kay dating Presidente PRRD. Tingnan lang po natin kung huhupa ito dahil mula nung nagsalita ng pangalawang pagkakataon sa Cebu naman si dating Presidente PRRD, para nang gusto niyang tapusin na itong hidwaan, no? At ibalik yung pagkakaisa. Sino ba talaga magdedesisyon kung nais magkaroon ng pagkakaisa muli? Si PBBM ba? Si Lam? Si House Speaker? May the right person make the right decision. Pero sa tingin ko, dapat si PBBM ang magdesisyon kahit ano pang sabihin ng kahit sino na hindi binigyan ng mandato ng taong bayan.